Hi, magandang gabi sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. At syempre, ano ang tatlong parte na pinakamasakit kapag nagmahal ka? Una mga kasawi ay nagloko ang partner mo. Kapag once na nagloko ang kapartner mo, alam mo pinakamasakit ito na mangyayari sa buong buhay mo. Kasi alam mo ba kung bakit? Hindi mo kasi alam kung anong gagawin mo, hindi mo alam kung saan ka magsisimula, hindi mo alam kung paano nga ba i-control yung damdamin mo dahil nasaktan ka ng husto. Minsan nga hindi mo alam kung ano yung gagawin mo sa buong buhay mo kasi minsan nilaan mo na yung pagkatao mo para sa kanya at lalong-lalo na yun bang kilala niya na yung isa't isa, kilala na siya ng magulang mo, kilala na siya na pamilya mo at higit sa lahat, parehas na kayo nag-hope na sana siya na talaga yung makakasama mo panghabang buhay pero nagloko siya. Di ba yun ang pinakamasakit na parte ng buhay mo, hindi mo alam kung paano ka magsisimula muli na mag-isa mga kasawi. Ayan po yung ating una na parte na pinakamasakit. Ang pangalawa mga kasawi is kapag nakipag-break siya sa'yo. Siyempre, sino ba yung hindi masasaktan kapag once na mahal mo ang isang tao, tapos nakipaghiwalay sa'yo, nakipag-break sa'yo, alam mo ba, hindi mo alam kung ano yung gagawin mo para naman hindi kayo maghiwalay, hindi siya makipag-break sa'yo. Pero kapag kang isa kasi ay nakipaghiwalay ito, kahit walang rason, hindi mo siya niloko, wala kang binigay na idea para makipaghiwalay siya sa'yo, pero kapag siya na mismo ang bumitaw, so ibig sabihin talagang sumuko na siya or meron na siyang iba. Kasi depende kasi yan, bakit nakikipag-break ang isang tao sa'yo. May mga rason yun na dapat mong alamin. Bakit nga ba nakipaghiwalay na siya sa'yo, nakipag-break na siya sa'yo, anong mga rason niya. So, kailangan mong alamin yun para may idea ka kaysa wala kang idea, nag-iisip ka na mag-isa mga kasawi. Ayan yung ating pangalawa. Ang pangatlo mga kasawi is binigay mo na ang buong pagkatao mo sa kanya. For example mga kasawi, yun nga ba na ang tagal-tagal ng inyong relasyon, inaabot na ng tatlong taon, limang taon, sampung taon, hanggang siya ay nawala na sa landas mo mga kasawi. Yung bang magising ka na lang na ay wala na palang nagpapasaya sa'yo, wala na pala siya sa'yo. Yun bang tipo na akala mo kayong-kayong kayo na, pero yung pala masaya siya sa piling ng iba. Yun ang pinakamasakit na parte na akala mo ikaw yung nagpapasaya sa kanya, ikaw yung nagpapaganda ng buhay niya. Malalaman mo na lang na iba pala yung nagpapasaya sa kanya at hindi na ikaw yun. Yun ang pinakamasakit na parte kapag nangyari ito sa iyo mga kasawi, diba? Ang hirap i-control kapag ganito yung mararamdaman mo. Napakasakit talaga na hindi mo alam kung ano yung gagawin mo kapag ka nangyari ito sa iyo mga kasawi. Ayan yung ating pangatlo. At syempre hindi mawawala yung advice sa topic na ito. Laging tatandaan kapag kayo ang nagmahal, Meron talagang pag-asa na nagkakatuluyan kayo, meron namang hindi talaga nagkakatuluyan. Kaya kapag kailangan, fifty-fifty percent na mahal mo, fifty percent na talagang nagtitiwala ka, pero fifty percent na negative at fifty percent na positive, para naman alam mo kung paano ba i-handle kapag once na kayo ay maghiwalay, once na nagloko siya, para i-control mo ang sarili mo kung paano yung gagawin kapag nangyari ito sa'yo. Maging handa tayo kasi hindi lahat ng ating relasyon ay nagiging matagal, nagkakatuluyan, kasi yung iba ay hindi naman talaga mga kasawi. Yan lamang po mga kasawi ang aking advice. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi.